Hi guys! So, eto na naman po ako nagbabalik. So, ayan guys, katatapos ko lang maglaban yan. So, ang ginawa ko dahil nga hindi pa ako makatulog, eh, naglinis muna ako. So, ah, time check is twelve A M ng madaling araw na guys. Oh my God, talaga naman. Gusto ko kasi kapag kumikilos ako, yung ako lang, wala akong maraming mga kasama para walang sagabal sa pagkikilos ko, may padaan-daan. Ayoko nang gano'n, magpa-daan-daan habang ako'y naglilinis. Tsaka maghapon guys, ako'y nagtrabaho. So sa gabi lang talaga ako nakakapagkilos-kilos. Tsaka guys, ngayon ko na mapapatunayan na ang hirap nga talaga naman maging content creator.
Wow.
So sa mga, so sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay nag-a-affiliate din sa TikTok. So pwede nyo rin po akong bisitahin sa TikTok shop ko, sa Iron, TikTok ko po yan. So guys, is, masasabi ko talaga napakahirap maging content creator kasi mag-iisip ka ng kung anong-anong mga i-content mo, ito, ano ba to, pwede ba to, ganito. Yan guys, ang hirap. Kaya, pero okay lang guys, kasi kapag gusto mo naman ang ginagawa mo, so walang hindi, walang pagod ang masasabi mo. Lalo na guys, kapag nag-uumpisa ka, talagang mangangapa ka kung anong gagawin mo, kung anong sasabihin mo. Kaya talagang ngarag ang person. So, yun guys, dahil nga ako'y sinisipag, ayan, magliligpit muna ako para bukas ang gagawin ko na lang is maglilinis na lang ako sa kwarto ng anak ko. So, hindi pa kasi ako natatapos guys sa paglilinis ko, pagliligpit ko, kasi alam mo naman magpapasko na. So, ang dami-daming mga ganap na naman sa buhay, ang daming Christmas party, sa Christmas party sa ganito, Christmas party dyan. So, ang daming ganap guys. So, ayan. Tsaka guys, pagpasensyahan nyo na kung napakaingay kasi umaga ko na kasi inedit yan. So, hindi ko na talaga nakayanan kagabi. So, kaya ngayon ko lang ine-edit to umaga. So, kaya talagang maingay, maraming mga bata. So, maraming mga maiingay na maririnig nyo dyan. So, dead man na lang guys. So, hindi ko naman guys na masasabi na magiging vlogger na ako dahil nag nagko-content na ako. Pero guys, dito kasi ako masaya. Dito, gusto ko tong ginagawa ko. So, ito, ang, ito ang gusto ko. Gusto ko mag-video, gusto ko mag-vlog. So, gusto ko matuto ng ibang bagay naman na, na nagpapasaya sa akin guys. So, pagpasensyahan nyo na, huwag nyo na akong i-bash, ganyan. Huwag nyo na akong i-bash kung masyado, kung hindi pa ako masyadong marunong guys. So, lahat naman natututunan. So, yan guys, pansamantalang ganyan muna ako magba-vlog. Sa umpisa-umpisa talaga guys, grabe. So, yun nga. So, ang dami-dami ko na naman sinasabi. Yun nga, patatap-, patapos na nga ako dyan guys. Kaya, ang haggard ko na nga dyan guys kasi talaga pagod na pagod na ako. Pero go pa rin kasi andyan kayo magpapasaya sa akin kasi napanood nyo ako guys. So, fast forward tayo guys. Ayun na nga, nakapag-half bath na ako. Nakapaglinis na ako ng aking katawan. So, gusto ko matulog kaso may gagawin pa pala ako. Bukas na. Bye!